So yun mga par, ah, umulan na talaga mga par. So ito ako sa bahay ng kapatid ni Mama. So ah, maghintay na lang tayo mga par. Ah, kasi baka maya-maya may isda na mga par. So dito muna ako nakatambay mga par sa bahay nila kasi ah, tahimik dito. Saka dito rin naman ako nag-i-edit mga par. Pag may i-editin ako na video, dito lang ako nag-i-edit kasi sobrang tahimik dito. Kaya hindi ka ma-distract. Kasi pag andun ako lang mama, maingay doon. Kasi doon ako sa labas nag-i-edit eh. Okay lang kung may headset ako, eh wala akong headset. So dito pag may editin ako, dito ako tumatambay. So niluto ko na rin yung pritong isda nila kasi uh, walang tao dito eh. So baka masira yung isda, pinirito ko na lang. So hindi na ako hindi na ako nag-vlog kanina mga par. So kasi nanood ako ng live ng mga vlogger. So na comment kung baka sakali eh, nilagay ko yung link ko doon sa kanila. Baka mag, baka sakali baka may magkuan, mag-subscribe sa atin. So uh, patulong na rin ba. So shout out sa inyo. Uh, maraming salamat sa inyo. Uh, medyo tumaas yung subscribers natin dahil sa kanila. Uh, at dahil din sa kay Jap, Jap Sniper. So salamat sa mga viewers ni Jap Sniper, mga supporters. So yun, medyo tumaas yung kuha natin mga par, yung subscribers natin. So umabot na tayo ng four hundred twenty-seven subscribers. Uh, sana aabot tayo ng one K mga par. So yun lang ang goal ko, na makaabot ng one K. So satisfied ako doon. Uh, saka yung uh, sana suportahan nyo po lagi yung mga vlog ko mga par. So pag-abot ako ng one K mga par, so yung nakita nyo na sa mga vlog ko na yung sa flying fish, yung sa isdaan, uh, pag-abot ako ng one K, uh, maki uh, kakausapin ko yung taga-bangka na pwede ba akong sumama kahit nasa kabilang bangka lang ako para uh, i-vlog ko, i-vlog ko yun kung paano nila uh, hinuhuli yung isda. Uh, noon naman mga pars, nung wala pa akong vlog, naka ah, nakita ah, nakasama na ko niyan, pero hindi naman ako talagang totally na kuan, ah, mangingisda doon kasi sumama lang ako kasi nung pumunta ako sa Ma- Limasawa, ah, nakisabay na lang din ba para makita ko rin yung anong ah, paano nila hinuli yun. So doon lang siguro sa kabilang bangka, pambot. Kasi dalawa yan sila eh. Dalawa yan. Yung isa nag ah, andoon yung pukot nilagay, tapos yung isa ah, yun na yung kukuha sa pag, pag mag ah, maglagak na kumbaga. So yun. Ah, yun ay ipakikita ko sa inyo pag abot tayo ng one K mga par. So yun lang ang goal ko na makaabot ng one K. So mamaya siguro. So yun lang. Ah, sana uh, suportahan nyo lagi yung channel ko mga par. So sa lahat ng hindi pa nakasubscribe sa channel ko, ah, sana ah, masubscribe niyo po. Ah, sa lahat ng ah, shoutout sa taga Padre Burgos, Southern Leyte, sana suportahan niyo ako sa ah, channel ko, Weirdong Vloger. So mamaya maya ah, lalabas tayo mga par. So tingnan natin kung may isda nang dumating kasi ah, kadalasan dumating yung isda mga ano yan, mga alas onse, alas dose, depende sa isda na kuan kung maka-jackpot sila agad. So kung maka-jackpot sila agad, ah, mga alas diyes ganun. Ah, minsan alas nuwebe pag naka-jackpot talaga. So yun lang mga par. So abang-abangan na lang ninyo yung vlog ko mamaya mga par. So yun, good luck.